Ang mga hula ng Simpsons para sa dalawang libo dalawampu't lima. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang isang cartoon na isang nakakatawang maliit na palabas tungkol sa isang dilaw na pamilya sa Springfield ay hinuhulaan ang ating hinaharap sa loob ng mga dekada, at paano kung sabihin ko sa iyo na ang dalawang libo dalawampu't lima ay maaaring ang kanilang pinakamalaking taon? Ang malapit ng ihayag ay mabibigkas ang iyong isip kung ang palabas ay nahulaan kahit ang kamakailang mga sunog sa balita. Mula noong isang libo, siyam na raan walumput siyam, ang Simpsons ay nakakaaliw sa amin sa kanilang kakaibang katatawanan at kakaibang mga kalokohan, ngunit may isang bagay na nagpapanatili sa mga tagahanga na nagkakamot ng ulo kung paano nila patuloy na nakukuha ang hinaharap ng tama mula sa paghula ng mga tiyak na natural na sakuna sa sunog at maging ang mga pangunahing kaganapan sa global ay nakakatakot na tumpak. Ang kanilang track record at ngayon ang kanilang mga hula para sa dalawang libo dalawampu't lima ay narito na hinulaan pa nga ng cartoon ang pagkapangulo ni Donald Trump. Ito ba ay isang biro, isang pagkakataon o isang bagay na mas malaki? Ang mga Simpsons ay hinulaang ang pagkapangulo ni Donald Trump halos dalawang dekada bago ito nangyari, at ang mga detalye ay sasabog sa iyong isip noong taong dalawang libo. The Simpsons ay nagpalabas ng isang episode na tinatawag na Bart to the Future. Sa loob nito, si Lisa ay naging presidente ng Estados Unidos at binanggit ang pagmamana ng krisis sa pananalapi mula kay President Donald Trump. Oo, narinig mo na tama ang pag-iisip ni President Trump na ito ay labing-anim na taon bago si Donald Trump inanunsyo ang kanyang kandidatura. Noon ang ideya ng Trump bilang presidente ay tila isang punchline na isang biro tungkol sa pagkahumaling ng Amerika sa kultura ng celebrity. Ngunit tulad ng alam nating lahat na ang biro ay naging katotohanan sa dalawang libo't labing-anim, kung ano ang mas nakakabaliw ang palabas ay hindi lamang hinulaang si Trump bilang Pangulo. Nakuha nito ang mga detalye na nakakagulat na tumpak. Noong dalawang libo't labinlima, inihayag ni Donald Trump ang kanyang kandidatura para sa pagkapangulo sa pamamagitan ng pagsakay sa isang escalator sa Trump Tower. Ang eksena ay hindi malilimutan si Trump na kumakaway sa mga taga-suporta habang siya ay bumababa, ngunit narito ang kicker. The Simpsons ay nai-animate na ang eksaktong sandali na ito. Mga tao na ang nakalilipas mula sa pagpoposisyon ng karamihan hanggang sa alon ni Trump hanggang sa isang karatula na bumabagsak sa sa likod. Halos magkapareho kung paano nila nalaman kung kailan nanalo si Trump noong dalawang libo at Anim ang internet ay naging wild memes, tweets, video, lahat ay pinag-uusapan kung paano tinawag ito ng The Simpsons. May mga taong nagbiro na ang mga manunulat ng palabas ay dapat na time travelers, ang iba ay tunay na nabigla. Sa puntong ito, masisisi mo ba sila? Ang The Simpsons ay may track record na halos napakagandang totoo at hindi lang ito ang kanilang hula. Ang Simpsons ay mayroon ding ilang mga hula para sa dalawang libo dalawampu't lima dito kung saan ito ay nagiging mas nakakabagabag sa isang yugto. Ang Springfield ay tinamaan ng isang malaking krisis sa ekonomiya. Ang mga bangko ay nabigo, ang mga trabaho ay nawala, at ang kaguluhan ay pamilyar na pamilyar na mga ekonomista ngayon ay nagbabala tungkol sa isang potensyal na pag-urong sa dalawang libo dalawampu't lima. Tumataas na utang sa pandaigdigang kawalang tatag at tech layoffs. Maaaring nakita ng The Simpsons na darating din ito dito kung saan nakakatakot. Kung tama ang Simpsons, baka tayo tumitingin sa isang recession na tumitingin na katunggali sa krisis sa pananalapi noong dalawang libo't walo. Isipin ang mga malalaking tanggalan ng trabaho na tumataas ang mga presyo at ang mga industriya ay nagpupumilit na manatiling nakalutang. Narito ang isang hula na malapit sa tahanan sa Season ten Episode labintatlo ng The Simpsons na pinamagatang Sunday Cruddy. Ang eksenang ito, parang inosente si Homer, Bart at ilang kaibigan na dumadaan sa isang Hollywood movie studio nang wala saan sumabog ang kaguluhan sa studio goes up in flames, ang apoy na kumakalat sa buong set habang ang mga natarantang manggagawa ay nag-aagawan upang patayin ito. Sa oras na ito ay tila isa na namang komedya na pagmamalabis ng kilalang-kilalang hindi mahuhulaan ng Springfield, ngunit paano kung hindi lang ito isang ordinaryong gag, maaari ba ay nagbabadya? Isang bagay na mas malubhang isang sakuna apoy sa puso ng Hollywood sa dalawang libo dalawampu't lima. Higit pang hula ng Simpsons sa dalawang libo dalawampu't lima isama ang kolonisasyon ng Mars sa Marge Land Chronicles. Si Lisa at Marge ay lumahok sa mga pagsubok upang maging unang mga kolonista sa Mars na may layuning magtatag ng kolonya sa dalawang libo dalawampu't anim. Mamaya, naantala sa dalawang libo limampu't isa, ito ay sumasalamin sa dalawang libo't limampu't isa totoong mundo. Ang mga ambisyon tulad ng Elon Musk's SpaceX ay nagplano na magpadala ng mga tao sa Mars sa huling bahagi ng dalawampu't dalawang Dantaon at bumuo ng isang self-sustaining city sa pamamagitan ng dalawang libo't limampung virtual reality integration sa mga kaibigan at pamilya. Ang malawakang paggamit ng virtual reality ay humahantong sa mga isyong panlipunan na umaalingawngaw sa mga kasalukuyang talakayan tungkol sa epekto ng immersive technologies sa pang-araw-araw na buhay, ikatlong digmaang pandaigdig, at ang mga episode ay tumutukoy sa unang digmaang pandaigdig na sumasalamin sa patuloy na global tension at ang patuloy na pag-aalala tungkol sa malalaking salungatan. Habang ang mga episode na ito ay nagpapakita ng mga katang-isip na mga sitwasyon na kadalasang sumasalamin sa mga tunay na pag-unlad sa mundo na humahantong sa mga talakayan tungkol sa likas na katangian ng palabas. Narito ang mga karagdagang hula at koneksyon mula sa mga episode ng The Simpsons na tumutugon sa kasalukuyan at hinaharap na mga trend na posibleng may kaugnayan sa dalawang libo dalawampu't lima mas mataas na pagsubaybay at pagkawala ng privacy sa Homer Badman surveillance at media. Ang sensationalism ay nasa gitna ng dalawang libo dalawampu't lima na may mga pagsulong sa pagkilala sa mukha ng mga smart camera at privacy sa pagkolekta ng data ay malamang na mananatiling isang makabuluhang alalahanin. Narito ang isang wild card sa isang episode: Springfield ay nahuli sa gitna ng isang political showdown sa pagitan ng dalawang superpower sa mundo, teeters on the edge of mabilis na alitan hanggang ngayon, at ang mga tensyon sa pagitan ng mga pandaigdigang kapangyarihan ay tumataas. At ang dalawang libo dalawampu't lima ang magiging taon ng mga bagay-bagay at maaaring hulaan ng The Simpsons ang susunod na malaking geopolitical crisis. Unang-una, ang mga manunulat ng Simpsons ay mga henyo sa pagtukoy ng trends. Hindi sila manghuhula, sila ay mga tagamasid. Ang palabas na nagsimula noong isang libo siyam na raan walumput siyam sa panahon ng mabilis na teknolohikal na pagbabago sa politika at kultura. Ang mga manunulat ay hindi basta-basta naglabas ng mga ideya mula sa nilingon nila kung saan patungo ang lipunan, ngunit kahit na ang pinakamahusay ay may kanilang mga araw na walang pasok para sa bawat hula na tumama. Mayroong isa na lubos na nakakaligtaan tandaan noong hinulaang nila ang isang kolonya sa Mars noong dalawang libo't labindalawa, spoiler alert, na natigil pa rin tayo dito sa Earth. Gayunpaman, mayroong isang mas tumpak na hula na maaari nating asahan na ang Biblia ay isang aklat ng kasaysayan na hindi katulad ng iba pang magagamit sa anumang pampublikong aklatan.
Ang kasaysayan nito ay nagsisimula sa paglikha ng Earth at nagtatapos sa katapusan ng mundo. Maaring isulat ang simula ng ating mundo nang may autoridad tayo lamang, ang mga tao sa mundo, ang nakakaalam kung paano magwawakas ang lahat na kakaiba. Hindi inihayag ng Panginoon ang kinabukasan sa kanyang mga tagasunod upang masiyahan ang kanilang kuryosidad. Ipinakita niya ito upang ihanda sila, upang sila ay hindi magtataka kapag ito ay dumating at na hindi nila mali ang pakahulugan. Mga huling araw para sa dalawang libong taon ang mga huling araw na sinimulan nila noong Pentecostes, kung saan ang unang hula ng mga huling araw ay natupad. Ang bawat henerasyong Kristiyano ay dapat mabuhay upang maging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Ang Biblia ay isang aklat na puno ng mga hula. Ang mga pahina nito ay naglalaman ng pitong daan tatlumpu't limang mga hula tungkol sa hinaharap na ang hula ay matatagpuan sa isang kapat ng mga kabanata ng Biblia. Mula simula hanggang wakas ito ay karaniwang isang makahulang teksto, bagaman ang ilang mga aklat ay higit na nakatuon sa mga hula kaysa sa iba. Limang daan, siyamnapu't anim ng pitong daan, tatlumput lima ang mga hula ay talagang naganap at literal na nagkatotoo ayon sa hula ng banal na kasulatan. Kaya walumput isang porsyento sa lahat ng mga hula sa Biblia ay natupad na. At ang ilan sa mga hulang iyon ay ginawa ilang siglo bago ang kaso. Hindi ito nangangailangan ng malaking kumpiyansa upang maniwala na ang natitirang labing siyam na porsyento mangyayari rin iyon ay isang napakataas na marka na napatunayan ng Biblia na isang daang porsyento tama para sa bawat hula na maaaring natupad sa ngayon ng iba. Karamihan sa kanila ay nababahala sa aktwal pagbabalik ni Jesus. At kung ano ang sumunod pagkatapos nito, kung gaano karami sa mga hulang ito ang nananatiling magkatotoo. Bago bumalik si Jesus, ang sagot ay mga dalawampu, at tayo ay nagbabantay upang makita ang mga mangyayari muna bago natin hanapin ang pagbabalik ng Panginoon. Kung ang nilalaman nito ay mahalaga sa iyo, hinihiling ko na suportahan mo ako ng iyong subscription para hindi mo makaligtaan ang anuman sa aming mga paparating na video. Ibahagi sa iyong kaibigan, pamilya, upang tayo sama-sama na lumakad sa daan ng Panginoon. Salamat sa iyong pagpunta dito. Pagpalain ka ng Diyos.